Bakit andyan ka sa labas? Iniwan mo yung mga bebe mo. Akyat! Akyat! Pasok! Iwan niya yung mga bebe niya, oh. Di ba marunong kang tumalon? Ah! Talon! Akyat! Marunong ka namang umakyat. Kalabas ka nga eh. Oh, akyat na. Alam mo naman yung daan eh. Kalabas ka, hindi ka marunong pumasok. Saan na yun? Wala. Akyat na. Gusto pang pagbuksan ko siya ng gate. Akyat na. Diba, marunong kang umakyat, maloko ka. Punta mo na yung mga bebe mo. Saan ka galing? Ano? Punta mo na yung mga anak mo. Saan ka ba kasi galing? Ha?